ayan color o kaya gusto nyo heto makano ba ito practice sa bahay. Mm -hmm. Para sa bahay, meron kayong pang-practice. <laughs> Pambura. Ayan. Yung maliit lang. Maliit. Tignan mo, magkano. Ito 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 <laughs> oh. game, mahana pa tayo. eto kasi ang watercolor. Alam mo ba yung watercolor? Oh. Mm -hmm. oh. Yun, pwede din. Pag gusto nyo. Ha? Ito, pwede rin to watercolor. Ay, ito pala yung sa blackboard. Oh. Yan, pwede yan, sa blackboard para nag-aaral-aralan kayo ni ano, I'm Noah. Teacher. Mm -hmm, ikaw teacher. Pwede, tara, tayo blackboard. Tara.